Magandang araw mga kalandas. Si Sara Panahon po ito, muling nag-aanyaya. Tayo na sa landas ng pag-asa. Apat na beses nabanggit ang salitang pintuan sa Ebanghelyo ngayon na galing kay San Juan chapter ten, verse one to ten. Pinagnilayan ko ang verse nine. Babasahin ko po. Ako ang pintuan. Ang sino mang pumasok sa pamamagitan ko'y maliligtas. Yan po ay galing sa Panginoong Hesus. Ano ba ang kabuluhan ng isang pintuan? Malaki man o maliit ang bahay natin, syempre, tayong lahat may pintuan. Mahalaga ang pintuan kasi dito tayo lumalabas-pasok kasama ang ating mga pamilya at ang mga kaibigan natin. Kung hindi man natin sila kilala, pinagbubuksan natin sila dahil magalang na kumakatok at naghihintay na pagbuksan sila at papasukin. Ang mga hindi mabuti ang layunin ay hindi sa main door na o harap ng bahay pumapasok. Madalas, sa bintana o naghahanap ng anumang nakabukas na pwedeng pasukan sa likod o sa gilid ng bahay. Hindi ito kumakatok at nagpapaalam. Ang layunin ay para lang magnakaw, manira at manakit. Marami rin namang bukas na pintuan na kaakit-akit para sa marami. Mga pintuan na nag-aanyaya at nangangako ng swerte gaya ng pera, kalusugan, kapangyarihan, katangyagan, nakakalito, nakakalinlang. Kailangan natin suriin ang pintuang pinapasok natin. Ang pinto ay proteksyon natin, nagbibigay ng seguridad. Nakakandado at binubuksan lamang kapag ligtas ang mga nasa loob. Gaon, ganon din kaya ang punto ng Diyos Ama kaya binakuran at kinandado ang langit dahil binigo natin ng Diyos Ama sa dami ng ating kasalanan. Kaya pinaalis tayo sa paraiso, tinanggal at nawala sa ating karapatan o ang kaloob niya sa atin na tumira sa paraiso at makasama siya sa langit. Binakuran at sinarado ang langit sa lahat ng makasalanan. Ngunit ang mabuting balita sa Ebanghelyo ngayon, hindi lubos-lubos na sarado ang bakuran ng langit. Naglagay ang Panginoon ng pintuan. Makailan lang binuksan ang pintuan ng kuweba na pinaglibingan ng Panginoong Hesus. Napakabait ng Diyos Ama na binigyan tayo ng tagapagligtas, ang kanyang bugtong na anak na si Jesus, na ating pintuan para makapasok muli sa langit. Salamat sa Panginoong Hesus na nagbigay ng sarili niyang buhay para maging pintuan sa lahat ng sumasampalataya at nagtitiwala sa Kanya.
Naniniwala ba kayo kay Jesus? Nakabukas ang pintuan para sa atin. Tayo na, pumasok tayo sa pintuan ng Panginoong Hesus. Salamat po sa inyong pagsubaybay. Kung na-bless po kayo sa reflection na ito, papasukin din natin ang mga kaibigan natin sa pintuan ng Panginoon. Pwede nyo i-share ito sa favorite ninyong social media channel. Salamat po at God bless.